So, what's up, baby? Daming dahon. What's up? Sa kadamgo. Wa na nadaghan eh. Ang dami. Ayun na. Ang ay buhaton. Manilihig na lang. Maglinis na lang. Daming dahon ang nahulog. Come on, come on. Huwag kalimtan na lang. Daming dahon. Dahon, dahon. Okay. Dito. Dito ka. Dito. Uh. Hindi ako makikita. Aming buhaton.
United Kingdom. United Kingdom. Alam nyo ba guys, bakit maraming dahon? Ayan, uubos yung dahon yan. Lahat babagsak. Dahil winter na, winter. Ah, magyayelo na. Maraming dahon sa aming bakuran. Dami. May winter na. Winter in the moon. May, pagod na ako. Busog pa ako. Papagod ako magwalis. Bukas na. Bukas ng umaga. Ah, dami pa. Ah, pagod. We winter na dito sa amin, sa Europe. Yan na. Anong oras na? Oras, oras, oras. Oras. Alas kwatro ng hapon. Madilim na. Oh my goodness. Bukas ko na yan. Yan. Mawala yung mga dahon yan. Ubos. Ubos yung dahon yan. Next week wala na yan.